Magandang araw! Isang aralin na naman ang tatalakayin natin sa araw na ito. Makinig na mabuti. Bago tayo magsimula, basahin muna ang mga sumusunod na pangungusap. Maraming lamok sa paligid kasi marumi ang kanal. Nagkakasakit ang mga tao dahil sa polusyon. May mga nagugutom na ang pamilyang Pilipino sapagkat patuloy ang pagtaas ng mga bilihin. Panatilihing malinis ang kapaligiran upang makaiwas sa pagkakasakit. Nagtitipid sila sa tubig at kuryente upang makabawas sa mga bayarin. Ang ating aralin sa araw na ito ay pagsagot sa mga tanong na bakit at paano. Kung inyong napansin, ang mga binasang pangungusap ay mga sagot sa tanong na bakit at paano. Balikan natin ang mga iyon. Ang tanong, bakit maraming lamok sa paligid? Maraming lamok sa paligid kasi marumi ang kanal. Ang tanong, bakit nagkakasakit ang mga tao? Nagkakasakit ang mga tao dahil sa polusyon. Ang tanong, bakit may mga nagugutom na ang pamilyang Pilipino? May mga nagugutom na ang pamilyang Pilipino sapagkat patuloy ang pagtaas ng mga bilihin. Ang tanong, paano makaiiwas sa pagkakasakit? Panatilihing malinis ang kapaligiran upang makaiwas sa pagkakasakit. Ang tanong, paano sila nagbabawas ng mga bayarin? Nagtitipid sila sa tubig at kuryente upang makabawas sa mga bayarin. Ayan, nasagot natin ang mga tanong na bakit at paano. Pero paano nga ba sinasagot ang tanong na bakit at paano? Tara, alamin natin. Ang mga sagot sa tanong na bakit ay naglalahad ng paliwanag o dahilan ng pangyayari. Ito ay ginagamitan ng mga pangatnig na kasi, dahil, at sapagkat.
Subukan natin sagutin ang mga tanong na bakit. Una, bakit mahirap magbenta? Pangalawa, bakit hindi mabenta ang tinda ng iba? At pangatlo, bakit kailangan maging masipag ang isang magulang? Tama ang mga sagot ninyo. Mahirap magbenta kasi mahal ang mga bilihin ngayon. Hindi mabenta ang tinda ng iba dahil may kaparehong tinda. At kailangan maging masipag ang isang magulang sapagkat may pamilya siyang itinataguyod. Ngayon naman ay talakayin natin kung paano sinasagot ang tanong na paano. Ang mga sagot sa tanong na paano ay naglalahad ng paraan kung paano ginawa, ginagawa o gagawin ang bagay o kilos. Ito ay maaaring gamitan ng sa pamamagitan ng o sa paraang. Ngayon naman ay subukan nating sagutin ang mga tanong na paano. Una, paano kumikita ang mga nagtitinda ng street food? Pangalawa, paano magluto ng kwek-kwek? At pangatlo, paano maghanap buhay ang mahihirap na tao? Kumikita ang mga nagtitinda ng street food sa pamamagitan ng pagtitiyaga. Kumikita ang mga nagtitinda ng street food sa paraang makatao, gaya ng pagluluto ng masarap na pagkain at pagbebenta nito sa tamang presyo. Kung ganito ang mga sagot ninyo, tama kayo! Prituhin lang ang mga nilagang itlog ng pugo na nilubog sa kinulayang harina at mga pampalasa upang makapagluto ng kwek-kwek. Kung ganito ang sagot ninyo, tama kayo. Marami pa ang maaaring sagot sa tanong na ito. Ang sagot sa tanong na paano ay sadyang mahaba, lalo na kapag mga hakbang ng gawain o recipe ang itinatanong. Naghahanap buhay ang mahihirap na tao sa pamamagitan ng pagtatrabaho ng marangal. Naghahanap buhay ang mahihirap na tao sa pamamagitan ng pagtitinda sa kalye ng kung ano-ano, gaya ng mga street food. Kung ito ang mga sagot ninyo, tama kayo. Magandang araw! Isa na namang kwento ang babasahin ko sa inyo. Ito ay pinamagatang Kwek-Kwek, isinulat at iginuhit ng inyong lingkod. Handa na ba kayo? Makinig na mabuti. Nagmamadaling lumabas sa eskwelahan si Neneng pagkatapos ng klase. Dala ang bag, tumakbo siya patungo sa kalsada ng Leveriza.
Nadatnan niyang natutulog sa kuna ang bunsong kapatid niya. "Nay, bakit malungkot ka?" tanong niya. "Matumal ang benta, Neneng," tugon ng ina. Nakita nga ni Neneng ang mga paninda ng ina. Marami pa ang gulaman at kwek-kwek na hindi pa naibebenta. Napansin naman ni Neneng na dinadagsa ng tao ang tokneneng, fishball, kikiam at squid ball na tinda ng iba. Marami ring bumibili ng calamares, barbecue, takoyaki, mais at iba pa sa mga katabi nilang tindahan. Naawa siya sa kaniyang ina. Tiyak na pagod na pagod na ito sa maghapong pagtitinda. "Magligpit na tayo nang makauwi na," sabi ng ina. Pinigilan ni Neneng ang ina. Sa halip ay kumanta siya. Sumayaw rin siya sa saliw ng mga makabagong kanta. Hindi nagtagal, dumagsa ang mga bumibili ng kwek-kwek nila. Kaya lalo niyang ginalingan ang pagsayaw at pagkanta. Tuwang-tuwang nagbilang ng benta ang kaniyang ina. Magkakasamang umuwi ang mag-iina pagkatapos bumili ng gamot sa botika at ulam sa karinderya. Sa bahay, masaya silang sinalubong ng ama, kahit nahihirapan itong maglakad at magsalita. Masaya nitong tinanggap ang kwek-kwek na dala ni Neneng. At dito nagwawakas ang kwentong Kwek-kwek. Maraming salamat! Sa inyong sagutang papel, sagutin ang mga sumusunod na tanong. Una, bakit nagmamadaling lumabas si Neneng sa eskwelahan pagkatapos ng klase? Pangalawa, bakit malungkot ang kaniyang ina? Pangatlo, bakit pinigilan ni Neneng ang ina na magligpit at umuwi na? Pangapat, paano dinagsa ng mga tao ang tindahan ni Neneng? At panglima, paano sila sinalubong ng ama? Maraming salamat! Sana'y marami kayong natutuhan. Hanggang sa muli. Paalam!